Nandito tayo ngayon sa Archdiocesan Santo Niño Church kung saan matutunghayan natin ang kasalang pulis na dinaluhan ng ating Chief PNP.
Ngayong araw ng Hunyo 29, 2024, nagsama-sama ang 50 magkasintahan upang makiisa sa espesyal na seremonya ng Kasalang Pulis sa Rehiyon 8 na ginanap dito sa Archdiocesan Shrine of Santo Niño sa Tacloban City.
Hello po, ako po si Police Corporal Rochelle B. Borja. Gusto lang po magpasalamat syempre sa Police Regional Office 8 at sa ating very active supportive Regional Director, Police Brigadier General Reynaldo H. Pawid. Nasimulan po itong ating kasalan at natulungan po kami na maikasal dito sa simbahan. At syempre po sa ating gwapong-gwapo at pinaka-aktibong Chief PNP Police General Rommel Francisco D. Marbil. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po, sir. At ibinigay niyo po sa amin ang pagkakataong ito. Pakasal po kami sa simbahan ng libre. And also sa lahat po ng pulis dyan na hindi pa po naikakasal, huwag na po kayo mag-atubili at sumali na po kayo sa ating Kasalang Pulis. Ito po ay isinasagawa every year. Ayan po. Again po, maraming salamat. Thank you.
Ang mass wedding na ito ay pinangunahan ng Police Regional Office 8 sa pamumuno ni Police Brigadier General Reynaldo H. Pawid at dinaluhan ng mga prominenteng personalidad tulad nina Police General Rommel Francisco D. Marbil, Representative Martin G. Romualdez at Tacloban City Mayor Alfred S. Romualdez.
Ay masayang masaya ako dahil at natupad na rin yung pangarap namin ni Mrs. na makasal kami sa simbahan.
Matapos ang seremonya, isang masiglang resepsyon ang naganap sa RTR Medical Foundation College Gymnasium.
Ang mga bagong kasal at kanilang pamilya ay nagdiwang ng isang tradisyonal na handaan, puno ng saya at pagmamahalan. Ang Kasalang Pulis sa Rehiyon Otso ay isang taunang mass wedding na nagpapakita ng pangako ng PNP sa pamilya at komunidad. Muli, binabati namin ang 50 magkasintahan sa kanilang bagong yugto ng buhay. Mula sa PCADG Eastern Visayas, Police Regional Office 8, maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa muli!